Magandang hapon mga kamanok Pinas. Dito na naman tayo, no? I'm back. Mga kamanok Pinas, meron ang topic natin ngayon, eh, kailangan ba talagang i-kondisyon yung manok o pwedeng hindi na? Meron kasi akong dalawang natanggap na katanungan. Yung isa, kailangan i-kondisyon, no? Kailangan natin kasi i-kondisyon yung manok para may prepara natin sila ng maayos. Yung unang-una, syempre, kukondisyon mo yung mental health ng manok natin, no? Kinukondisyon din yon para alam niya na, mararamdaman niya na kailangan na isasabak siya, mga kamanok Pinas, no? Syempre, lahat kailangan ikukondisyon natin, eh. Pangalawa, syempre yung body formation ng ating mga warrior, ng ating mga manokis, no? Kailangan na buo ang katawan niya, na medyo magaang siya. I-dinedevelop po yun. Tapos po, syempre, kailangan ng speed ng manok. Kailangan niya yun para mabilis siyang umiwas, mabilis siyang mamalo, o mabilis siyang tumalon o lumipad. Diba? Syempre, makakaiwas siya sa ganti ng kailang kalaban. Yung tanong ng ating isang subscriber, eh bakit nung yung manok ko, linggo-linggo ko lang ini-sparring, nung inilaban ko, nanalo, hindi ko naman siya ikinondisyon. Minsan po natataon, no, meron no tayong pangyaring ganun talaga. Pero sa akin, no, base sa experience ko, kailangan ho nakahanda ang manok. Kasi yung mga nakahanda nga ho, tandaan nyo, no, eh natatalo pa. Yun ho kaya basta na lang natin dadamputin yung ating mga alaga at idadalhin sa laban, sa labanan, ano. Iba pa rin ho yung may kondisyon, no. Unang-una yung mentally, pangalawa syempre yung body formation niya, pangatlo ho yung speed. Yan, importante importante yan. Pang-apat ho, syempre yung power. Nandun na ho, nakondisyon niya na yung mentalidad ng manok, nakondisyon niya na yung formation ng manok, na ano niya na, natimpla niya na yung katawan niya, nandun na yung speed. I-develop, i-condition din, no, i-develop natin yung kanyang power. Eh mabilis nga ho siya, wala naman ho siyang power, eh, sayang lang.
Di ba ho? Kailangan ho, meron siyang power. Tapos ho, syempre, pagka pumalo siya at malakas, eh, isang bigay lang. Automatic yun, may kalalagyan po yung kalaban natin, mga kamanok Pinas. Para doon naman ho sa sinasabi niya na hindi na kailangan, eh, siguro yung panahon mo lang, kumbaga sa ano, natsambahan mo, tsamba. Pero mas maigi pa rin ang ikinahanda ang manok. Tandaan niyo, yung labanan ngayon, eh hindi na ho kagaya ng labanan nung araw. Iba na po ngayon. Bukod sa magaganda, magagaling ang stags, napakarami ng masasarap na pagkain at magagandang bitamina para sa ating mga manok. Bukod doon sa power, kailangan ho yung dugo ng manok. Kailangan ho. Kasama siya sa ikinukondisyon natin. No? Nakikita natin yung kanyang circulation. No? Makikita naman ho yun eh. Doon sa pinakang gilid ho ng binti ng ating mga manok. Makikita niyo yung lining. Ayun mga kamanok Pinas. Ibig sabihin nung pagpulang-pulaw na ho yun, nagsisirculate ng maayos yung kanyang dugo. Gumagana, nagpa-function yung kanyang dugo. Yun yung ang senyales nun na kasama siya, na ikukondisyon nyo na siya ng maayos. Bukod doon sa dugo, syempre, i-develop natin yung muscle. Di ba? Para may power siya. Yung muscle naman po ng manok, syempre, hindi naman ho kailangan sobrang muscle ng manok. Unang-una, malakas nga ho yun, pero yun ho ay mabagal kapag muscle bound. At bukod ho doon, hindi ho nakaka-stretch ang manok. Hindi ho niya nai-stretch ng husto yung kanyang binti kapag masyadong matigas yung kanyang muscle o malaki yung kanyang muscle. At mabagal ho siyang pumihit, mga kamanok Pinas. Base ho yan sa experience ko, no, sa paghahanda ko ng manok. Isusunod ho natin yung kanyang fighting style. Nadadagdagan ho yung fighting style ng manok natin sa training o sa pagkukondisyon natin. Habang kinukondisyon, sinasampi ho natin yan. Natututo silang umangat o pumalo ng first buckle. Naisasama ho yun sa kanilang fighting style. Although sa mga manok, may kanya-kanya silang galing, may angkin silang talino at galing. I-develop na lang ho natin, palalakasin sila, aalagaan sila ng maayos, no? Nadadagdagan ho yung fighting style nila. Tapos ho, yung stamina, importanteng importante ho yun sa manok. Yung kanilang endurance o kaya yung resistensya na tinatawag. Kapag mahina ang resistensya ng manok, sayang ho yung kondisyon natin. Minsan kasi ang laban eh, may drug fight na tinatawag. Di ba? Basaan, kumbaga. Kapag mahina ang ano, at kahit gaano kaganda ang manok, kapag mahina ang stamina o resistensya ng manok natin, eh, mahihirapan ho tayong ipanalo yun. Yeah, kasama ho yun, kasama ho yun sa ikinukondisyon, sa pagkondisyon natin ng manok. At yung huling-huli natin, kailangan ang manok natin, eh ready ho siya o absorb. Kailangan siya umabsorb ho ng ganti ng kalaban. Kailangan ho preparado yung katawan niya doon sa palo na ibinibigay ng kalaban, kung abutin man siya, absorb niya, kaya niyang tanggapin. Yun. Bukod ho doon, ang isang sikreto ho, kaya ho ikinukondisyon ng manok bago ilaban. Ito ay base ho sa aking experience. Kapag ho sila'y nasugatan na medyo grabe, madali ho silang makarecover kapag sila'y naikondisyon nyo. Natatanggap ho nila yung sugat kahit hindi ho natin sila pakainin ng isang linggo. Puro gamot lang. Hindi unless ho kapag hindi sila naikondisyon, sa kadalasan po namamatay yung manok. Yun ho yung isang naobserbahan kapag naikondisyon ng maayos yung manok. Doon sa isang subscriber natin, eh, pasalamat yung nanalo yung inyong warrior, ano? Sa biglang dampot. Pero sa atin mga kamanok Pinas, mas maganda po na hinahanda natin yung ating mga warrior. Yan ho ay base sa aking experience, no? Maraming maraming salamat po sa ating mga subscriber. Sana po ay may natutunan kayo kahit na konting kaalaman po sa aking topic ngayong araw na ito. Salamat po sa suporta ni Boss Jonathan dito sa ating backyard, ni Sir J. Castillo. Maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng subscriber natin, kay Tatay sa ating sa breeder natin, si Tatay, no? Maraming maraming salamat po, no, sa suporta. Yung ating mga ka-backyard po, inaanyayahan ko po kayo na sumali sa aming grupo, yung binubuo nating grupo, no, ng mga samahan ng mga backyard breeder, no. Ang goal po natin dito eh para makasubok tayong sumali yung ating mga warrior mat, para makasali tayo mga kamanok Pinas, no, sa mga big event. Ang goal natin doon sa ating ano, at mas madali ho tayo makakapagpa-wing band, makakapagpa-member ho tayo ng WPC, Bakbakan, Rambulan, at kung ano-ano pa mga organisasyon. Kaya iniimbitahan ko po kayo o inaanyayahan ko po lahat ng backyard breeder. At isa pong goal natin, eh magkaroon ho tayo ng bentahan ng manok na mas mura, yung parang expo, kumbaga. Pero backyard po lahat, no? Sana po sa imbitasyon namin to, eh, kayo po yung mag-join, no? Lahat ng backyard breeder. At maraming maraming salamat nga po pala dun sa ating mga subscriber.
At yung mga gusto po palang magpasabay ng manok, no? Actually, sale pa po yata ngayon ang Firebird. Sa mga gustong magpasabay ng manok, pwede ho sa akin, mga kamanok Pinas. Actually, marami na tayong naipasabay na manok. Kahit sa Bacolod, pwede ho tayo, pumupunta ho ako doon. Pwede ho kayo magpasabay sa akin. Sa Iloilo, sa Bacolod. Doon sa ating mga subscriber. Sa Firebird ngayon, sale po sila, mga kamanok Pinas, no? Sa mga gusto po, inaanyayahan ko. At doon po sa ating pahulugan po, next breeding po tayo, mga kamanok Pinas. Tetestingin po muna namin ngayon yung unang breeding natin. Kasi 12 lang po yung ating inahing ginamit. Pero quality po ito lahat. At yung ating mga broodstag, pati broodcock. Maraming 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 salamat po doon sa mga gustong mag-start na maghulog. Antabayanan nyo lang po. Palalaki po muna natin itong unang breed. Tetestingin po muna namin. Antabayanan nyo rin po yung ating susunod na topic. Meron po tayong topic na magaganda. Abangan nyo po, may mapupulot po kayo kahit konting kaalaman. Base po yan sa ating experience mismo sa labanan, sa breeding. Mga kamanok Pinas, mga kamanok Manok Pinas. Salamat po.